Sino binabaril mo?
Ah, tao po yun eh.
Ah, bakit mo binabaril?
Ah, wala po kasi po, naasar na ako. Talaga po dito di ako sinusundo sa Aladdin po. Nag-shooting si Robin Padilla. Ako nagtumulong.
Ah. Ah, sige, sige, okay.
Yung babae po si Jelly de Belen.
Ah.
Birthday po namin lahat eh. Mga dark sun po. Mga demonyo po kami.
Ay, gano'n. <laughs> Yeah. Ayun, mga kababayan, good morning, good morning. Kumusta po kayo? Ayan, mga kababayan, kumusta, kumusta, kumusta? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. At uh, kung kami naman, awa ng Diyos, mga kababayan, andito na po kami sa Makati. Kami po ay galing ng uh, Pangasinan kahapon, kaya maraming maraming salamat. May mga tao tayong natulungan na naman sa ating bayan sinilangan. At ngayon mga kababayan, kasi kagabi dumating kami rito sa Makati is uh, one uh, early, one in the early morning. Alauna po ng madaling araw. Kaya medyo late na ang gising namin. Pero ngayon, kanina po tumawag sa akin ang company ng e-bike na aming binibilhan. At uh, may referral si Daddy Frankie na one thousand pesos. So, sayang din yun mga kababayan. Pupuntahan ko kasama ng ang Team Daddy Frankie para sayang din po yung one thousand. At uh, naisip ko mga kababayan, kukunin ko para ipamigay sa ating mga madadaanan dito. Kasi kung uh, bagyo po sa Pangasinan, dito rin po sa Maynila mga kababayan, dito rin sa Makati. Until now po, pabigla-bigla pa rin ang ulan. Kaya eto, kotse naman ang gagamitin namin. So samahan nyo kami mga kababayan, kunin natin yung pera, iaabot natin sa mga kababayan natin na nangangailangan. Let's go. Okay na ba kayo dyan, everybody?
Let's go, let's go.
Say hi naman, Boss J B.
Hi, Boss J B Vlogs po.
Ayan. So, let's go mga kababayan. Samahan nyo kami. Ayan mga kababayan, nandito na po ako sa uh, anong tawag ng company nila? Wow Bike. Ayan. Pupuntahan ko sila mga kababayan para makuha yung pera at ay papamigay natin sa mga mga taong nasa lansangan, yung mga walang-wala talaga. Walang barya, ma'am. Pwede ba barya? Taga one hundred? Okay lang. Kasi ipapamigay ko sa mga taong madadaanan ko. Taga one hundred. Please.
Ah, vlogger ka?
Yes po. Thank you so much.
You're welcome po.
Thank you so much, ma'am. Ayan, salamat. So, ayan mga kababayan, nakuha ko na po yung one thousand pesos na bigay nila sa akin. Uh, nag-request ako na tagwa one hundred para may papamigay ako sa mga taong madadaanan ko. Samahan niyo ako mga kababayan.
Face bomb. Face bomb. No.
Thank you po.
<laughs> Mga kababayan, mga ganyang uh, sitwasyon kasi, isang kahig, isang tuka, maawa ka na lang talaga. Hindi mo rin talaga masisisi. Talagang hindi sila pinalad sa kanilang mga buhay. Tingnan mo yung mga dala nila, kalakal. Kaya yung mga may aabot natin na konti, malaking bagay yun sa kanila. Hindi sila magugutuman para hindi sila makapag-isip ng masama. Kasi nga, ang tao, pag nagutom na, gagawa at gagawa ng masama yan. Pag walang-wala na siyang choice, mga kababayan. Kaya, panawagan ko sa aking mga kababayan, pag may mga nakita tayong namamalimos or what, kahit twenty, kahit sampung piso, maabutan natin sila. Nagbigay ka ng twenty o isang libo sa mata ng Panginoon, basta tumulong ka, parehas po yan mga kababayan. Kaya mabuhay po tayong lahat. Te! Ate! Kabila ka, te. Te, ano niluluto mo?
Tinola po.
Pwede ako may kain dyan? May kanin na?
Wala pa po, magsasaing pa lang. Thank you po. Maraming salamat po.
<laughs> Pasensya ka na.
Opo.
Okay. <laughs> Eh, mga kababayan. Nagluluto siya, nakatira sa ano mga kababayan. Yun. Nakatira po siya sa tabing kalsada, nagluluto. Ayan. Yung ipinapamigay ko mga kababayan is yung ibinigay sa akin ng company ng uh, e-bike. Tumawag sa akin. Regalo nila sa akin yun mga kababayan. Kaya ipapamigay ko rin sa, sa ating mga kababayan dito. Lahat ng madadaanan natin na nasa lansangan. Pasensya na kayo mga kababayan. Kararating ko lang po galing Pangasinan. Galing po ako ng Pangasinan kahapon. Naubos yung pera ko. <laughs> Kaya ang ipapamigay ko sa ating mga kababayan is yung ibinigay din sa atin. Yung, hindi ako makapaniwala mga kababayan eh. Pagdating ko, paggising ko kanina, may tumawag, may pera daw akong isang libo. So, natuwa naman ako. Kaya, yung mga blessing natin mga kababayan, yung mga blessing na dumarating sa atin na hindi inaasahan, share din natin sa ating mga kababayan.
Kaya yun ay ipapamigay natin. Maliit na bagay, maliit na halaga, pero makikita mo yung ngiti ng bawat isa na ating maaabutan. Sweet little things, sabi nga nila. Love you all. Diretso lang tayo mga kababayan. Tayo, magandang hapon. Papunta po ba Cartimar to?
Dumiretso ka, abot ganun. Cartimar.
Cartimar yun?
Oo, huwag kang liliko dito sa pangalawa.
Ay, hindi pwede.
Sa una, yung diretso, diretso yung diretso.
Ah, thank you, Tay.
Yung dulong-dulo ah, kanan.
Opo.
Pag likod mo lang, kakanan.
Opo. Oh, thank you po.
<laughs> Salamat ah.
Okay, walang anuman, Tay.
Thank you.
Okay po.
Oh, thank you.
Salamat.
Oh.
Ang saya ni tatay eh. Tawa siya eh. Hindi niya inaasahan. Hindi po ako naliligaw mga kababayan. <clears throat> Paraan ko lang po yun para makausap natin sila. Saka tayo magbibigay ng ating uh, pagmamahal. Ika nga. Sige lang. Kaya,
Thank you.
sino binabaril mo?
Ah, tao po yun eh.
Ah, bakit mo binabaril?
Ah, wala po kasi po, naasar na ako. Ang tagal ko po dito, di ako sinusundo sa Aladdin po. Nag-shooting si Robin Padilla. Ako kumudlong.
Ah, ah sige, sige, okay.
Yung babae po si Jelly de Belen.
Ah,
Birthday po namin lahat eh, mga dark po, mga demonyo po kami.
ay, gano'n. <laughs>
Di po ako, di po di magsinungaling sa amin, alam namin na.
Okay. Kain ka muna.
Nagtago sila ng bangketa, kunwari namamatay.
Okay.
Nakita mo siya ako dito.
Kaya, halika. Saan yung papuntang ano? Papuntang Pio del Pilar? Ay, hindi mo alam? Oh. Naliligaw kasi kami. Opo. Ah, Pio del Pilar na to? Ah, okay. Thank you.
Daddy Frankie.
Sa'yo.
Thank you, Daddy Frankie.
Thank you. <laughs> Salamat. Pio del Pilar na pala to, mga kababayan. Ikot tayo doon. Nay, may benta ka na?
Sorry kuya ha.
Peace bomb, peace bomb tayo.
Sana si sir?
Peace bomb, oh.
<laughs>
Okay lang. Asan si sir?
Sino?
Ay, ikaw ba yun?
Oo.
Sorry, sir, ha?
Tingnan mo, ang bilis mong makalimot.
Hindi, hindi, hindi ko alam na, alam ko si Daddy Frankie milyonaryo.
Ah, patay tayo dyan.
Pero,
Uwi na ako. <laughs> Walang milyonaryo.
pero, pero hindi kita kilala na ikaw yun.
Hindi mo kilala na ako yon.
Mm-mm.
Oh, okay lang. No problem. Ingat ka.
Puhunan ko, ha?
Oh, sige.
Sabadya! Thank you.
<laughs> Okay. <laughs> Milyonaryo daw si Daddy Frankie. Uwi na. Tapos na ang laban. <laughs> Pamaniwala sila. Kuya, pwede tito? Hindi one way to, no? Peace tayo. Para sa'yo.
Thank you.
<laughs> Thank you. Kuya, saan yung barangay hall dito? Dit, malapit na po?
Kanan na kayo dyan, kanan na kayo dyan.
Ah, kakanan na?
Diretso lang yun.
Para sa'yo, sir.
Thank you very much.
Okay. God bless. <laughs> Thank you. Ayan, mga kababayan, maliit na halaga pero napakasarap sa pakiramdam. Ayan, ilan na lang? Dalawa na lang natitira. Ayan, so ibibigay natin sa pinakahuling maswerteng madadaanan natin. Bibigay natin to. Hahanap tayo. Bro!
Yes po.
Naniniwala ka ba sa swerte?
Oo.
Naniniwala ka?
Naniniwala.
Ngayon may swerte ka. O, sa'yo yan.
Ay, thank you po.
Thank you, thank you.
Ingat po. God bless.
Okay. Sinsya na. Siga sa kalsada si Frankie. Sorry. <laughs> Sinalubong yung crowd. Ayan ang tinatawag na swerte, mga kababayan. Kaya maraming maraming salamat po, mga kababayan. Ah, <clears throat> nandito na tayo malapit sa bahay ni Daddy Frankie. Kaya last two hundred binigay ko na lang po doon sa taong nakita ko na naka-wheelchair. Sakto-sakto. Isang tanong ko lang naman kung naniniwala siya sa swerte. At naniniwala rin siya kasi swerte nga niya kasi siya yung huling nakita ko at uh, malapit na sa bahay. Kaya sa kanya ko na binigay yung two hundred. Kaya maraming maraming salamat po mga kababayan. Ah, eto, malakas na naman ng uh, ulan. Mag-iingat po tayo parati. Ayan. Maraming maraming salamat. God bless. Shout out po sa ating lahat, lalong-lalo na sa Team Rise Above. Ayan, shout out po. At syempre, kay Tita Honey S, kay Fardo B, shout out po.
Kay Ma'am Kuray, kay uh, Ma'am Marilyn Chang, mega mega love shoutout po sa atin lahat. At saka kay Ma'am Carls Road, ayan. Uh, shoutout po sa atin lahat. At syempre sa lahat ng mga kababayan natin sa Pangasinan, lalong-lalo na yung mga uh, kababayan nating magsasaka na nalunod yung kanilang pananim, huwag po tayo mawala ng pag-asa. May biyaya rin ng Panginoon darating. Basta tuloy-tuloy lang po tayo. Mabuhay po tayong lahat. God bless po. Shout out sa Team Daddy Frankie. Bye-bye. God bless. Boss J B!
J B I po, Boss J B Vlogs.
Bye-bye.
Yan. Bye-bye po.
Support, thank you.